GV News Express.
At samantala, mga ka-vibes, para naman sa ating good vibes balita, ang probinsya ng Sorsogon ay kinilala ng Guinness World Records dahil sa paggawa ng kanilang pinakamalaking Pili nut brittle. Kinilala nga ng Guinness World Record ang probinsya ng Sorsogon dahil sa paggawa nila ng nut brittle sa buong mundo. Mahigit 200 volunteers o 200 katao ang nagtipon-tipon sa Provincial Gymnasium ng Sorsogon at gumamit ng 1,400 kilo ng pili nuts na galing sa mga lokal na magsasaka. Matapos ang ilang oras na pagluluto ay nakabuo sila ng Pili nut brittle na may laking 144.16 square meters, na katumbas ng one-third ng isang basketball court. Sinabi ni Jerome Dio ng Museo Sorsogon, acting curator at organizer ng Guinness World Record official attempt, na layo nila na makilala ang lalawigan bilang pili capital ng bansa. Dagdag pa nito na wala pang nagtangkang gumawa nito, kaya ginawa na nila ang record.
GV News Express.
At yan ang mga ka-vibes sa mga balitang dapat ninyong malaman ngayong umaga. Ugaliing nakatutok dito lamang sa GV 99.9 para maging GV informed, GV aware, GV updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan. Maaaring balikan ang ating mga balita sa ating official Facebook page na GV 99.9 FM. Ako po ang inyong naging tagapaghatid balita, ang inyong DJ Joey Boy para sa GV News Express.
GV News Express. GV, GV News Express. GV News Express. GV
99.9. Your good vibes.
GV 99.9, your good vibes.